Yo, what's up guys? It's me again, John Ambulodto. Magandang araw sa inyo. So yun guys, uh, kita nyo naman, nakabihis na tayo dahil um, pupunta na tayo ngayon ng practice. So, kailangan na natin umalis dahil baka malate tayo Monday ngayon. <laughs> Alam nyo naman. So yun guys, ingat sa akin. Let's go. Biyahe na tayo.
Magkano po?
Full tank.
Unleaded po lang, sir.
Ayun guys, at nakarating na rin tayo sa wakas dito sa venue ng aming practice. So yun guys. Uh, <clears throat> pause pa rin ako guys. So kakain na muna tayo ngayon. <clears throat> Dahil hindi pa tayo nag-almusal. So puntahan natin ngayon yung kinakainan namin dito.
Nice.
Kinakainan ko dito. So let's go. Dito pala ako kakain, kakain guys. So, sino to? Sino to?
Nani?
Oh!
Stiff neck ya.
<laughs>
Huwag mo ko tawagin sa kaliwa, stiff neck eh.
Sama na dito, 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 dito.
Kanan, kanan.
Oh!
Oh.
<laughs> Sakit na. Yan, kain na tayo guys. Ayun, oh. Hey, let's go. Ayun guys, nandito na tayo sa loob ng court. Ah, trabaho na tayo. Let's go, let's go. Bihis na rin. Subukan natin ang ating bagong shoes.
<laughs> Yeah, boy.
Ah, tingnan natin kung maayos. Ayos. Dito yung pwesto natin. Dito nga pala yung ano ko. Shoutout sa'yo, Boss Nicky! Ano? <laughs> Yan. Bihis na tayo guys. Para masimulan na natin ang extra. Let's go. Let's go. Gamitin natin yung shoes natin. Ayan. Ayan. Ah, love it. Ano sana. Maganda ang ang kung sana komportable ako. So let's go. Makikita mo doon yung page.
Ayaw na ni boss eh. Di ba yung mga Rizal player dun eh. Hindi niya na pinapalaro. Bakit? Sila Kamson? Bakit? Four days, three days pa lang.
Japan, Euroleague. Kaya. Kaya niya eh.
A few moments later.
So yun guys, tapos na kaming uh, mag-ensayo. At uh, eh, pumunta na nga pala kami dito sa kakainan namin. Kakain muna kami bago kami pupunta ng Ace Water Spa.
Oh yes.
So pupunta nga pala kami ng Ace Water Spa ngayon guys. So magre-relax muna kami ngayon. Kain muna. So let's go. Wow! <laughs> Ulam.
Ulam. Wow.
Hey!
Ulam.
You know, ulam oh. You know? Thank you, boss. Thank you, Boss Jong.
Boss lang.
Sa bro.
<laughs> Boss lang.
Bro. Kuripot.
Pagkain, bablog mo.
Kuripot mo naman. Nasalanta guys. Yan na, ito na yung pinaka-exciting part, yung magbabayad na. <laughs> Nagbabayad na, kalimutan na.
Anong gagawin ko? Walang laman. I, I thought my ticket's five hundred.
<laughs> Tapos nito, doon na kami sa Ace Water Spa. So let's go na guys. Peace. Ayun guys, nandito na kami. At uh, papasok na kami sa loob. Nag-park lang kami ng motor. At uh, kumain pa pala kami. So papasok na kami guys. So let's go na sa loob at mag-relax. Let's go. Heto na. Heto na. Let's go, let's go. <laughs> I love it. <laughs> Ayun na. Ayun sa loob.
Saan tayo? Saan tayo?
Kahit saan.
Ace Water Spa, let's go!
Let's go. Ay ba sa West?
West?
Oh, S tayo.
Saan yun?
Sa S tayo. <laughs>
Ace? Gago!
Ay, sorry.
Saan yung West?
Pasok na, pasok na.
Hey, let's get it, let's get it. <laughs> Itong ito, saan natin lagay dito mismo?
Oo,
Eh, yung bag natin.
Yun nga eh. Kakasya.
Itong bag, pucha. Paano? Yun. Yun. Shoutout muna. Shoutout muna.
Shout out guys, let's go!
Mm. So, paano yan guys? Ah, uh, bawal daw. So, paano yan? Mamaya na ulit.
A few moments later. A few moments later.
Ayun na guys, tapos na kami. So, uwian na to guys. You know. With Papi! Papi! Shoutout sa'yo! <laughs> So, guys, bawal mag-video pero nag-video pa rin tayo. So,
I don't want peace. I want problems always.
let's go, uwi na tayo guys. Hanggang dito na lang tayo. Hey! Ano yan, Papi? Ano mo to? Fresh na kami pa. Fresh na tayo, Papi. Oh. I love it. Ano? <laughs> Yan, pauwi na ang mga boys. Pauwi na, boys. Ay! <laughs> Ha? Fresh na fresh. Okay na. Okay na to. Yun. Matik. Maluwag na. Parang ano na. <laughs> Baka lumambot lahat, boss, ha? Oo, vlog to. Kaway-kaway kayo dyan. Starbucks tayo? Oh, Starbucks na tayo, pre. Ikaw, pinagbigyan ka namin sa aya mo kanina. <laughs> Awit. Awit. Ayun, oh. Awit, Nicky. Nick. Awit. <laughs> Yan na, uwi na guys. Tapos na ang uh, pagre-relax. No?
Pambihira naman siya, oo, oo, oo.
<laughs> Oy! Ano na? Ano na, ano? Para? Wala, uwi na. Uwi na, uwi na. Let's go, let's go guys. Ayun guys, nandito na tayo sa Tanduay. You know? So, ngayon guys, at uh, <clears throat> paos pa rin ako.
Ala, umuulan. So, pasok na tayo guys dahil umuulan. So yun guys. <coughs> Excuse me. Andito na tayo ngayon sa kwarto. So, tulog na lang kulang guys dahil nakapagpa, ano na tayo, nakapagpa water spa na tayo. At, uh, ayun, ayos naman ang experience. So yun guys, um, <clears throat> hanggang dito na lang tayo. Salamat sa mga sumusuporta guys at uh, sa mga susuporta pa. So kailangan na natin magpahinga. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli guys. See you in my next vlog. Don't forget to like and share and follow. See you. Bye-bye.